Si Ami na naman ba ang kausap mo? Ano ang inire-report niya sa'yo tungkol kay Felix?
Hindi, nagkakamali ka. Nagkakamali ka, Roberto. Wala na report.
Hindi mo ako maloloko, Melissa! Hindi mo ako maloloko! Ano? Ano? Ayop ka? Ano? Ha?
Roberto, please. Huwag mo naman ako saktan.
Ano? Ano?
Roberto, wala naman akong kasalanan sa'yo. Parang ganituhin mo ko eh. Ami, pasensya ka na natagalan ako ah. Nahihirapan kasi ako makatakas sa guard eh.
Okay lang yun. Importante nandito ka na. Melissa, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sobrang pag... Sinaktan ka na naman ba ni Roberto?
Hindi ko alam, Ami. Hindi ko alam kung tama ba na pinakasal ako si Roberto. Oo, may kasalanan nga sa akin si Felix. Pero isang beses lang naman yun. Ni minsan, hindi niya ako pinagbuhatan ng kamay nung mag-asawa pa kami. Pero si Roberto, pag sinasaktan niya ako, parang wala na akong pakiramdam eh.